Hello guys, good morning. Today is December 31, 2023. So, Happy New Year sa lahat ng mga nanonood ngayon. So, today's video guys, gagawa tayo ng pampaswerte. So, yung pampaswerte natin guys, hindi ito yung talagang 100% na nagkakatotoo. So, ito ginagawa namin to kasi yun ang paniniwala namin sa kinagis na namin sa mga nauna, mga matatanda. So ginagawa na namin itong kumbaga tradition na rin na parang ginagawa na natin. So para sa akin guys, yung mga pampaswerte na yan is kailangan samahan natin ng sipag, tiyaga para yung susunod natin na taon is maganda yung pasok niya, no? So yun lang yung masasabi ko dito sa gagawin kong video. So kapag ka naniwala tayo sa mga ganyan, so siyempre samahan natin ng sipag at tiyaga para magkatotoo yung blessing na ibibigay sa atin. So wala namang masama kung maggagawa tayo ng ganito. So depende na lang sa inyo kung maniniwala kayo or hindi. So marami akong nakikita rin na gumagawa din ito. So tara guys, papakita ko sa inyo yung gagawin natin pampaswerte. So una guys, meron tayo dito bigas. So bigas lang guys, depende sa inyo kung gaano kalaki yung paglalagyan nyo. So ako ito lang, and then maglalagay tayo ng itlog. So ito guys, hilaw, hindi to luto, no? So yun ang kinagis na namin na paggawa nito. So ayan. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong design, anong gusto nyong paraan na paggawa ng ganito. So ako guys, ganito lang. So pahaba lang siya. Paikot lang. Ayan. So madali lang to guys. Ano na tayo ano to. So yun lang. And then maglalagay ako ng coins. So depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyong ilagay. So ako ito yung para medyo maganda siya. Maganda sana chocolate, kaso walang chocolate eh. So ito na lang, parang mukhang chocolate naman siya eh. Pero pera yung lalagay natin. Ayan. And then lalagay tayo na. So ito guys, ilalagay natin yan. <clears throat> Tapos ito guys, paglagay nyo dito hanggat maaari kung ano siya, huwag nyo gagastusin kung hindi pa naman kailangan. So yun yung aking pamamaraan sa paggawa ng ganito. Ayan.
After nito, matapos man yung New Year, so itatago ko to sa wallet. So hangga't maaari, huwag natin gastusin. Kasi nga pampaswerte. Baka yung ginawa nating pampaswerte is mapunta sa iba. Kasi kung mapupunta sa iba yung pera na to. So, yun ang mas maganda. So, yan. So, ganun lang guys, kadali yung ginawa nating pampaswerte. So, sa ganito guys, ano lang to. So, pinagis na namin na ginagawa to. So, nasa inyo yan kung gusto niyo gawin. So, maganda kasi pag may ganito tayo and then naniniwala tayo sa swerte. So, sasabayan natin ng sipag at saka tiyaga. So, parang magaan. So, yun yung nararanasan natin. Madali yung pag nag-ipon ka, pag nag ano ka ng pera, hindi masyadong mabigat. So, lalo sa panahon ngayon, napaka hirap ng mga bilihin, mga antataas. So, kung may ganito tayo, so naniniwala tayo sa swerte, sa mga ano. So, yun. Actually guys, may isa pa akong ginawang pampaswerte. Yun talaga na totoong totoo talaga siya. Depende na lang siguro kung baka nataon lang sa akin. So, susunod na video, tuturo ko sa inyo yung sinasabi ko na pampaswerte pa rin. So, today's video guys, hanggang dito na lang. So, please support my channel, like and subscribe. Yun lang po. Happy New Year sa inyong lahat. Salamat guys sa panonood sa inyo dyan. Merry Christmas and Happy New Year. Welcome 2024. Sana maganda yung ating pasok ng taon. So, sana iwas tayo sa sakit, number one. And then pangalawa, so sana sama-sama yung pamilya natin kahit anong mangyari. So tulong-tulong, huwag tayo mag-away-away. So yun lang, maganda yung ating ano. And then sa taas, huwag tayo makakalimot. Ano man yung relihiyon natin, kay Allah man or kay God or kay kung ano man yung ating paniniwala. So respect each other tayo dyan. Kasi lahat tayo, mayroon tayong paniniwala. So God bless guys sa lahat ng mga nanood. Thank you very much po. And then Happy New Year!